Samantala ngayon, Fun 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 Friday, dinayo din ng ating mga kapuso sa Victoria, Laguna para makisaya sa kanilang Itik Festival.
Itik-itik, may hatid na masasayang gimmick sa ating mga kapuso roon, sila Tonipet, Regine at Arn. Good morning, guys!
Morning!
Fun Fun Friday!
Good morning!
Fun Fun Friday. Good morning, my friend. Good morning. Live po tayo rito sa Victoria, Laguna para sa kanilang fourteenth Itik Festival na kasabay ng sixty-sixth founding anniversary ng Victoria, Regine.
Tama ka dyan. Itik-itik, alam mo, sinasayaw ko yan dati, yung mga folk dance na yan. Pero syempre, pag sinabing Victoria Laguna, ang nakakabit na dyan kaagad ang itik. Dahil syempre, ang itik ang pangunahing pinagkakakitaan dito sa Victoria Laguna.
Tama. At syempre, Itik Festival nga, ibibida natin ang mga produktong gawa sa itik tulad ng itlog ng itik, balut, penoy, at itlog na pula.
No.
At maituturo rin kami sa inyong uh, Christmas business suggestion na mula sa itlog ng itik. At yan ay ang leche flan.
Ba! Aba, aba, sarap yan. Nako, sira na naman ang diet. Eh! Nako. Ayan, at syempre dahil fiesta, hindi rin mawawala ang mga putaheng gawa sa itik at mga palaro.
Tama. Lahat yan, tutukan nyo mga kapuso.
Yay!
Live kami mula rito sa Victoria, Laguna. Kapuso, labing apat na taon na, fourteenth Itik Festival na! Live kami! Back to studio!